Hi guys, magandang hapon. Sa una kong mga videos, tinalakay ko doon kung magkano nga ba ang uh, posibleng sweldo ng isang uh, guro dito sa Amerika. At binanggit ko rin yung mga possible deductions, kaya dapat i-consider yun at hindi lang yung gross income yung nakikita. Now, having said that, worth it ba na magturo sa Amerika? Oo naman, compared sa sweldo ng mga guro sa Philippines. Susunod siguro na itatanong ng mga interesado ay paano mag-apply. Para sa akin, unahin muna yung mga preparations ng mga dokumento kagaya ng mga original trans, lahat yan mula sa bachelor's, tapos kung meron kang graduate school uh, degrees, kagaya ng masteral o kaya ng doctorate, i-prepare mo lahat yan. Kasi ang unang-unang step ay dapat ipa-evaluate sa isang ahensya na accredited ng mga uh, dis- school districts dito sa Amerika ang inyong mga transcript of record. Hi guys, ipagpatuloy po natin ang pagtatalakay kung ano yung mga dapat gawin pag nagbabalak na mag-apply bilang guro sa bansang Amerika. Paano ko malalaman kung saan ipapa-evaluate ang aking original transcript of record? Okay, magandang tanong yan. Unang-una, mag-decide ka po kung saang state sa Amerika gusto mong magturo. And then, the next step is puntahan mo yung Department of Education nila para malaman mo kung ano yung mga requirements at ano yung mga ahensya na ina-accredit nila na nag-evaluate ng mga original transcript of records ng mga international teachers. Makikita naman lahat yan sa website ng mga iba't ibang school districts. Uh, kumpara kasi dun sa ginawa ko dati, nagpa-evaluate ako nung nandito na ako, eh yung evaluation, it takes how many weeks or even how many months. So, yun yung unang step para sa akin. Other vloggers would say otherwise, pero yun ang nakikita.